Ma'am Sheila, kayo po ay nagulungan, nasagasaan ng truck sa Skyway.
Opo, sir. Opo, sir. Opo.
Kayo po ay nagmamando ng traffic doon.
Opo, nagkukuman po kami ng DDC.
Okay. Anong klaseng truck po ito?
Yung tanker flammable po, sir. Naka-full stop po siya. So, that time, dahil naka-full stop siya, gumitna po ako para i-assist po yung kabila kasi go po sa service road ng Tanyag.
Yes, ma'am.
Yun po.
Nalaman nung truck driver na tinamaan niya kayo.
Opo kasi sir, sobrang lakas po ng sigaw ko po, sir eh.
Anong ginawa niya?
Huminto po siya, sir, kasi parang alalay na naman po yung takbo niya. Pumasok po siya sa yellow box.
Okay.
Tapos, dahil sa sobrang lakas po ng sigaw ko, dahil nga po, napaluhod po ako, sir eh. So, balay yung from sa mga daliri po hanggang dito sa may binti ko po yung nagulungan mismo po ng gulong.
Opo.
Tapos, nung pagkasigaw ko po, nakatakbo yung kasama ko kaagad kaya nalalayan niya po ako kaagad. Kaya hindi na po ako nagulungan kasi yung truck driver po, balak po niya dapat na umatras. Pasalamat po ko dun sa kasama ko kasi natakbo niya ako kaagad.
Hindi bumaba yung truck driver.
Hindi po. Baling ginawa na lang po ng mga kasama, pati yung highway patrol, pinatabi po yung truck.
Tumabi naman yung truck.
Opo.
Nakausap niyo po yung truck driver.
Opo.
Kaya lang, hindi niya tinupad yung kanyang obligasyon na tulungan kayo.
Nandun po kasi sa kasulatan, sir, is pati yung daily salary po.
Ibigay lang yung mga narapat na tulong.
Opo, sir.
Pero hindi niya tinupad.
Yung sahod po, ang naibigay lang po niya sa akin is 8,000 pa lang po.
Isang buwan na po kayo hindi nakapagtrabaho.
Opo. Tapos, yung sa salary po, di ba, ang usapan po kasi, kaya hiningi po nila yung payslip ko kasi yun po yung usapan na masusunod dapat yung nasa payslip.
Opo, opo.
Eh, hindi po nasusunod, sir eh. Bali, nung unang week po, binigyan lang po niya ako ng 4,000. Tapos sabi ko, bakit 4,000 lang? Tapos sabi niya, tira lang daw po ng sahod niya. Tapos sabi niya, next time na lang po ate, buo na po yung ano, yung
Okay, lahat-lahat magkano po na ibigay niya?
bali ano po sir, 15,000 po sir. And sinulat ko na po.
15,000 kasama na po sa gamot.
Opo, nandito naman po lahat sir, may petsa po.
Wala ho bang sinasabing doktor ninyo na tuloy-tuloy pa rin gamutan, papalagyan kayo ng bakal? Wala mga ganun sinabi ng doktor? Para maidagdag po natin.
Nung July 4 po, bumalik po ako, yung nakausap ko pong ortho doctor po, yung dito po sa part natin, yung po yung may durog.
Okay. Mm-hmm. So ano po yung sabi ng doktor tungkol dun sa nadurog?
May request po siya ng follow-up x-ray ngayong 18.
Okay, sige. At yung pong nakasagasa, ang naibigay lang total 15,000, gamot, at saka transport, wala na.
Opo, transpo. Opo, yun na po, yun.
Nagtatago na po. Kaya kayo napunta rito.
Opo.
Corporal Lumbad, magandang hapon.
Yes sir, magandang hapon po.
Meron ba kayong contact doon sa driver nung tanker na kasagasa kay ma'am, maging sa mismong may-ari ng tanker? Sino ba may-ari ng tanker? Identified na ho ba?
Yes sir, yung registered owner po nito sir is Petrofuel Logistics Inc. po. Bali, hauler po to ni Petron po.
Kanina po sir, kausap ko na po yung driver po. As per doon po sa driver po, mamaya pa daw po kasi yung sahod niya, mamayang gabi po. Then may usapan daw po sila ni Ma'am Sheila, magbibigay daw po siya ng 5,000 po mamayang gabi.
Sir, I'm not after the driver dahil alam ko maliit lang ang sweldo ng driver na nakabangga.
Yes po.
Eh kulang pa yun sa pambayad sa isang buwan na walang sweldo ni ma'am. Ang sa akin, dapat yung may-ari mismo ang kakausapin natin. Dapat kinakausap ninyo kasi may insurance po yung tanker eh, for sure. Para hindi natin magpabalik-balik pa, di ho ba?
Yes po, yes po. Yes po, yes po.
Okay. Nakausap nyo na po.
Ang nakausap ko pa lang po yung driver po, sir.
Noong nasagasaan si ma'am, hindi nyo po hinold yung tanker, hindi nyo po inimpound muna.
Hinold po, temporary po, sir. Bali, nandito rin po yung, sa pagkakatanda ko po, nandito po yung representative po nung company po. Bali, after po nila po, sir, pagkatapos po nila magkaroon ng ano po, ng initial amicable settlement po, as per procedure po, nirelease din po natin yung driver pati yung truck po.
Huwag kayong pumapayag sa aregluhan agad-agad on the spot dahil yung pong mga nakakasagasa sa inyo, nakagrabyado sa inyo, ipapangako po yan langit at lupa. At pag dumating yung araw, yung taktang araw na kung saan magkaroon ng bayaran o settlement, nagtatago na po. Kasi kung pinahold natin yung truck, hindi natin nilet go at pinail natin yung kaso sa piskalya, mapipilitan po sila magbayad dahil dito malalaman din natin kung meron ba itong insurance yung truck. Na-check nyo ba kung meron po insurance, registration, yung hauler po, yung tanker mismo?
I-backtrack ko lang po yung records ko po, pero as per po doon sa my company, meron naman po.
Ay, hindi po as per company. <laughs> Dapat lahat ng sasakyan, whether private o public o for hire na sasakyan, palaging dala-dala sa loob ng sasakyan yung registration and insurance.
Yes po, yes po.
Oh, eh kung sinabi nung may-ari ng truck eh, nandun sa office namin, eh hindi dapat kayo pumayag. Hindi nyo lalong nilet go yung truck. Kasi kung wala siyang insurance, eh may violation siya doon.
Sir, opo. Bali, sir, ang naging agreement po kasi nila dito nung time po nung incident, sir, bali, ang nakipagkasundo na lang po, sir, yung authorized representative tsaka ito pong driver na on his own pocket niya daw po gagamitin yung ano, pambayad po dun sa loss of income po ni Ma'am Sheila.
Pero ito malaking truck at ginagamit sa pangnegosyo. Dapat comprehensive ang insurance nito. Alam niyo po yun, ano?
Yes po, yes po.
O, hindi niyo po hinanap nung kayo po nag-imbestiga? Hindi niyo po hinanap doon sa driver?
Di ko lang po ma-recall, sir. Iba-backtrack ko lang po, sir, yung... Pero normally po,
No, no, don't say hindi ko ma-recall. It's either hindi mo hinanap Or hinanap mo?
Hinahanap naman po natin, sir, sa SOP naman po natin, hinahanap naman po natin lahat.
SOP. So nung hinanap mo, anong sinabi sa'yo?
Meron naman po.
Meron, nakita mo, pinicturan mo, at least man lang, screenshot ngayon, padala mo sa amin. O dili kaya, nagpa-xerox ka man lang.
I-backtrack ko lang po. Yes po, i-backtrack ko lang, sir, yung ano ko po, case file ko po, sir.
Kaya ikaw ba mismong pumunta on-site nung mismong oras ng aksidente? Were you there?
Sir, nandito lang po ako sa opisina, sir. Kasi tapat lang po namin yan, sir, nangyari. Di ko na po naabutan sila, sir, sa area. Dinala na po sa hospital si ma'am.
Oo nga, sir. I understand. Pero kasama po sa trabaho ninyo, highway patrol ka, sir, eh. Di ba? Ang una mong hanapan, kung meron bang registration, kasi mali mo, baka carnapping yun, baka naka-alarma sa HPG yun, o di huli na agad kung yun ay carnap na vehicle.
Yes po. Opo, may registration naman po.
Pangalawa, hanapan mo ngayon ng driver's license yung driver. And then another thing, hanapan mo kung merong insurance. O, hindi mo ginawa lahat yun. Paano ka naging investigador ng highway patrol?
Sir, bali lahat po nung documents po yun, sir. Kinuha na po, sir, nung first responder po ng Skyway po. Tinurn over na lang po to sa akin, sir, dito po sa opisina po.
Okay, so sinerox nyo po yon. Ano pong pangalan ng insurance?
Yung insurance po, sir, yun lang po ang wala po dito sa document ko. Pero yung license o RTR po, kompleto naman po. Naka-registered naman po.
Ma'am, sampa nyo ng kaso itong driver sa kanyang truck.
Opo, sir. Kasi hindi naman po natutupad yung ano, sir. Eh. Nung 8 po kasi nagpadala sila ng 4,000. Sabi ko, dapat buo na po yung 15 days. Tapos 4,000 lang yung pinadala sa akin. Tapos nag-text po ko, nag-chat po ko hanggang 11 po. Kung hindi po ako pumunta rito, hindi po sila nagre-reply sa akin.
O, di ba?
Sinisend lang po yung chat ko, tapos in-unfriend po ako sa Facebook.
Ang sakit po noon. Yung kumpanya na mismo nung hauler, itong Petrofuel Logistics, ang naipag-usap sa inyo. Kasi again, paulit-ulit ko na sinasabi, may insurance nasasagot dun sa aksidente. May tinatawag na TPL, malang third party liability. Wala yun siguro. Baka hindi sila nakakuha. So, hindi tinignan ng PNP natin kung meron ba o wala para at least alam natin kung paano natin sila habulin.
Sir, anuin ko lang po yung sinabi niya kanina, sir, na dumating po yung representative po ng driver, sir.
At
Kasi nung gabi kasi na nandun ako, sir, wala pa ako nakitang representative po ng company, ng driver. Bali, yung driver lang po talaga yung nandun.
Corporal, kanina ka pa sambit ng sambit na merong representative ng company nandoon at nakipag-areglo kay madam.
Yes po.
Wala naman daw.
Yun po yung best of my memory po, sir. Na may ano po, may kausap po sila on behalf po ng ano na representative po ng company. Yung nagbibigay rin po kay driver ng mga,
Anong pangalan po ng representative ng company?
tignan ko po, sir, dito.
Grabe ka naman klaseng investigador ka, sir. Puro titignan ko sa records ko, magbabacktrack ako eh. Hindi mo alam yung trabaho mo, sir.
Hindi ka dapat nagiging investigador ng Highway Patrol. You don't know what you're doing, Corporal, sir.
Pasensya na po, sir. Pasensya na po.
Miss Gonzalez, magandang hapon po, yung agency ni Ma'am Sheila.
Sir, good afternoon po.
Ano po yung ginagawa niyong tulong so far para dito po sa inyong tao?
Sir, ina-assist naman po namin siya. Then, nag-wait lang din po kami dun sa sickness notification niya kasi hindi pa po siya nagpapasa. Tinatawagan din naman po namin siya. At kung ano man po yung kailangan niya, sir, anytime po, nagbibigay naman po kami ng help. Actually, sir, binigyan na rin namin siya ng medical assistance nung time na naaksidente siya. Then, pinabantayan ko yan, pinahatid ko pa po yan sa ano nila, sa bahay nila.
Okay, wala po ako nakikitang mali sa inyo po dito, ma'am. At base sa mga sinasabi ngayon, mukhang ginawa niyo po kung anong narapat na tulong na dapat ibigay sa inyong tao, which I really appreciate po, ma'am.
Opo.
So siguro you can go one step further. Habulin niyo po yung nakasagasa sa kanya, particularly po doon sa may-ari ng truck, yung kumpanya. Yun po dapat ang sasagot, lalo pat isang buwan po siya walang sweldo.
Opo.
May SSS po ba siya?
Meron, sir. Meron po siyang SSS. So, hinihintay ko na nga lang po yung submission po ni Sheila ng SSS notification, sir, para ma-file na po.
So ganito po ang gagawin natin, Miss Gonzalez. Ano po, sa nakikita ko naman talagang very willing kayong tulungan ng inyong tao.
Yes.
Tulungan niya po siya, tutulungan ko rin siya. Pero ako talaga mainit ang ulo ko dito sa may-ari ng tanker.
Opo.
Na basta na lamang iniwan sa area itong si ma'am, eh, in-unfriend pa raw. So ma'am, meron man tinatawag na ECC, ano?
Yes po. Kasi related naman po siya sa work. Kaya po, pwede po nating i-file sa sickness at the same time po sa employees compensation, sir.
Yes. Corporal.
Yes po, magandang hapon po, sir.
Opo, since tumakas na po itong driver ng tanker, tugisin nyo, habulin nyo, puntahan nyo. Bigyan nyo ng leksyon.
Yes po, yes po.
Although matutulungan na ito si ma'am kasi ayan na yung agency nangako ng tutulong.
Yes po.
Meron pa tayong SSS, meron pa tayong ECC, andito pa kami. Pero gusto ko, yung nakasagasa dapat managot. Huwag yung iwan sa ere si victim.
Yes. Yes po.
Hilain niyo po yung truck, hilain niyo po.
Yes po, yes po, sir. Tatrabahuin po namin, sir.
Kasama doon sa responsibilidad niya na siguraduhin na yung nasagasaan ng kanyang driver, ilagay sa ayos. Okay?
Yes po.
Babalikan kita by tomorrow, the day after tomorrow, gusto ko mabalitaan sa iyo, yung truck ay nahila na.
Yes po, sir. Yes po.
Kasi magsasampa ng kaso itong si ma'am.
Yes po.
Salamat po, Corporal Jason Lumbad. Magandang hapon po, Corporal Sir. Ma'am Nimpa, na-appreciate ko po yung eagerness yung tumulong at nakita ko naman po from the start, base po sa inyong mga salaysay, kayo naman po hindi naging pabaya. Ano po, at ako po ay nagpapasalamat sa inyo, ma'am. Magtulungan tayo para si Ma'am Sheila ay makakuha ng narapat na tulong para doon sa kanyang sitwasyon. Ano po, especially the fact na nangyari ito sa oras ng trabaho, di po ba?
Yes, sir.
Sige po. Salamat po, mama.
Salamat, sir.
And then kami po, meron din ibibigay na tulong sa inyo. Makakuha ka ng hustisya rito sigurado. Madali po ito, ha?
Thank you po, sir. Maraming salamat po.
Sige, I'm sorry to hear that yung inyong sitwasyon. Magandang hapon po, ma'am. Salamat sa inyong tiwala.